Hindi ko, naku sayang, nagsasalita ko, hindi na-record. Sayang talaga. Hello everyone. Eto kaibigan ko, nagpi-fishing. Ating, si hello.
Hi.
Yan. Hindi ko na-record.
Oh, naga naga-record ka na walang record.
Sayang.
<laughs>
Oo, eh, naka, naka-video pero hindi ko na-record.
Naka-video pero
Naka-kwan lang. Mm, ito guys, ang sa amin na ano. Mm, ayan, ang inaanuhan namin. Tingnan nyo, ang ganda, no?
Ito yung, ito yung mga lugar ng mayayaman.
Oo, yayamanin.
Yeah.
Yayamanin.
Oo.
Yung mga, yung mga, <laughs> alam mo itong mga bot dito, naka-impact yung pera nila rito.
Kami naman, yayamanin na walang pera. Oo, naka-impact yan, ah.
Pagkalubog yung bot nila, pati pera lulubog.
Oo. Eh, magkano yan? Milyon, ilang milyon yan yung boat na yan. Sabi ko nga, Ting, bibili tayo ng boat.
Bakit kakaunti ang ano?
Kung may boat, kung may malaki lang kaming sasakyan na may maghila, bibili ako ng boat. Kasyang-kasya na yung pera ko.
Kasyang-kasya yung pera mo.
<laughs> Sa boat lang. <laughs>
Alam mo, kasyang-kasya yung pera mo sa bot lang.
Kakaunti yung pan ngayon, amor.
Akala mo, pag tinapal mo yung pera mo nun sa bot na yun, mabubuhay ka.
Ay, pala, enjoy naman kami.
Hindi ka mag-enjoy kung yung kasyang-kasya yung pera mo, parang sinabi mo yung pera mo, ta tama-tama.
Ay, may darating naman every fortnight eh.
O sabagay, magpe-pensyon.
O yun, every fortnight may darating naman, eh okay na yun.
Alam mo kung magkano yung babayad sa ga- garaheng ganyan?
Ay, hindi, hilahin lang.
Ang mahal-mahal.
Hindi ko naman i-park dito. Mahal yan dito.
Ah, yung, ini yung iniila lang.
Oo. Mag, uh, magbabayad kayo buwan-buwan, ang mahal niyan.
Kami may boat, pwede yung anim na tao.
Oo.
Si Baso ko sa sale.
Magkano binili ni ano nila yon?
Second hand lang, twenty thousand.
Oo. Oo.
Ah, mura na yun.
Oo, sabi ko nga kay Paul, maghanap ka.
Second hand.
Kaso ang inaano, ang car niya hindi makahila.
Hmm, eh, eh, mga anak ko puro pero isda kotse na.
Kailangan ng four-wheel drive. Mm. O, yun na nga eh. Ang ano, sayang naman kasi sabi ko, oh, tingnan mo, nakamukmuk na lang tayo dito sa bahay. Lagi na lang ako YouTube, YouTube, YouTube. Eh, kapating dito ko sumasakit na. Yung dito ko sumasakit na rin.
<laughs>
Parang minsan bubulwat na. Saka upo.
Ren, uwi tayo, wala nang isda eh.
Mm.
Bagay, ayaw pa ni Cora eh. Sabi ni Cora, eh, ba't tayo uwi eh, pa high tide?
Mm.
Sabi naman niya niya, ay, ibig mo sabihin, high tide, makakahuli ka. <laughs>
Pag ano, pag uh, palabas saka papasok yung tubig. Palabas na yata eh, di ba?
Kanina dumating ako, maliit. Tinagis ko dyan, nakahuli ako.
Mm. Di, doon banda ang ano, ang whiting diyan.
Oo, doon, doon ko inaagis.
Yung mama, yung Pilipino, diyan lang siya oh, naghahagis.
Oo, oo. Oo, diyan ko inaagis kanina, huli ako ng huli.
Oo.
Kanina, bababa sana ako doon, ang daming batang mga...
Mm. Oh, wala na oh.
Ah, ako nga sabi.
Wala na kasi akong ipon, ang gusto lang nila ipon eh.
Mm, oo, sa whiting, oo.
Ayaw nila, ayaw nila ng manok.
Sa whiting.
Eh, naubos na yung akong ipon ko sa monthly eh.
Oo nga, minsan sa, sa Chulura, mura yung ano, yung maliliit. Makabili ka ng isang kilo, ang dami na yan.
Bumili nga ako ng isang kilo, kaso ginamit namin nung mag-fishing kami noon.
Oo.
Tapos kan ngayon, tapos yung pagka minsan wala akong ulam, niluluto ko.
I <laughs> Sinusubak mo rin?
<laughs> Oo. Eh, minsan tinatamad ako lumabas eh.
Hmm.
Nagluto ako ng ampalaya, sinahog ko.
Mm.
Diba?
Okay. <laughs> Ayun yan nandun. Hindi naman siya nagpi-fishing pa. Hindi siya maano, mao, o maano mag-fishing eh siya niya. Pag hindi na siya na makahuli, naboboard siya.
Sino si?
Siya niya.
Ah, oo. Si Cora kahit walang huli yan, hindi nanguhuli sa tubig. Ayos naman ayos mo. Ba't ka na, ayos ng ayos. Lagi nag-aayos ng lahat. <laughs> Walang ginagawa kundi mag-ayos.
Ay. O sige, uwi na kami. Pag ano kasi ang aso ilalakad naman ito. Ako nga, mula pa three thirty kanina ako nagising. Tapos ano, alas onse, alas dose ako natulog. Ilang oras lang tulog ko.
Ay, ako to, humiga ako, alas onse trenta.
Kasi nag-ano din ako ng YouTube.
Nagising na naman ako ng alas dose trenta, nagising ako ng alas dos, alas dos. Dahil alis kami eh, alas tres eh. Gising ako ng alas dos, nag-ayos.
Mm.
Nasa kanila ako ng mag-alas tres.
Nako. Ito gay ako. Tingnan niyo. Yun. Ating, uwi na kami. Sa sunod naman ha. Pag ano. Tumawag kayo, wala akong narinig. Kasi nando, oh, nandun ako kinaano, tapos hindi, iwan ko ba minsan, ay naka-silent. Minsan napapindot ko, naka-silent pala. Kaya yun. Ha?